Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, maraming nag-message sa akin sa Facebook at nanghingi sila ng orasyon sa akin sa pag ano uh, manggamot about doon sa pagkastigo sa sa espiritu na naminsala or sa nasapian. Once hahipan mo yung ano gamit or yung kamay mo, masasaktan sila or or yung pangkastigo na orasyon or pa, para masaktan yung ano nasapian na ginamit ko last time sa previous vlog natin sa panggamot. Since maraming naghingi nun mga kagimat, gusto ko i-share, mag-share ako ng isa para pagbigyan din natin yung mga kasama natin na gustong matuto. So, pakita ko lang sa inyo mga kagimat yung libreta ko. Uh, so, matagal na to sa akin. Uh, dati palagi ko itong dinadala-dala, pero ngayon uh, iniiwan ko lang sa bahay. So, ito yung lib- uh, aklat natin. Bali, tinahi ko po to. Uh, so, ito ga- ganito siya ka, <laughs> ano, maliit na klase. So, ito yung libreta natin. Mm-hmm. So, meron mga sekretong mga pangalan. Pero, hanap tayo dito mga kagimat na i-share ko sa inyo na orasyon. Okay. Para sa ano. So, ito mga kagimat ang isa sa pinaka uh, proven attested na orasyon at lahat ng mga karamihan ng mga albularyo or mga manggagamot, uh, kahit uh, mga vlogger na iba, kilala ito. Ito yung sekreto nila na na ginagamit palagi, na tested na tested na orasyon na umiepekto kahit hindi ka pa, wala ka pang debosyon. Uh, basta magdasal ka lang sa Diyos, magtuto ka ng manggamot, epekto na to kaagad. Madali lang tong umepekto at saka proven at tested talaga na pag-ihip mo sa sa nasapian, eh, eh sisigaw siya sa, sa sobrang sakit. So ito yung orasyon. Ito, ang once na inusal mo to mga kaagimat, hanggang dito lang ah. Iba na kasi itong sa baba. Ang libreta na to is halos wala siyang title. Kaya kung meron makakuha na iba, hindi nila makilala kung anong laman nito. Pero ako, uh, lahat kilala kung ano-ano nito, nung nasa loob. So ito yung orasyon mga kaagimat. Pwede mo itong maraming style, pwede mo itong magamit. Uh, ituro ko ngayon pero basahin muna natin.
Uh, Otek, ignum, ignorum, igusum, positeo, pu. Pagdating ng pu, mga kagimat, doon mo ihip sa ano, sa sa may sakit or doon sa kamay niya na may inipit sa kamay. Uh, kita niyo yung mga usual na mga gamot, meron silang iniipit. Uh, may iipit ka tapos iihip mo to na orasyon, tapos igalawin mo lang yung inihip. Huwag mo saktan yung pasyente, pero masasaktan siya sa spiritual. Uh, dahil dito. Uh, again mga kagimat, para makuha nyo paano ma-pronounce. Otek, ignum, ignorum, igusum, positeo, pu. Otek, ignum, ignorum, igusum, positeo, pu. Iba pang gamit nito mga kagimat, kung merong mga portal or mga mga bahay ng mga masamang espiritu, pwede itong ihip sa kamay tap, tapos itapik doon. Or ihip nyo sa parting mga lugar kung merong na-feel mo na masamang espiritu, ay tsak sasabog sila. Kahit impyerno mga kagimat ay gagalaw, masasabog sa, ay hindi naman masasabog totally, pero yung mga masamang espiritu ay ma- mayanig sila kung gagamitin mo to. Napakalakas at napakatindi nito mga kagimat. Ginagamit to ng mga magagaling, malakas na mga manggagamot. Kung makita mo yung mga manggagamot na mga bihasa na magaling na kilala ito, sila mismo gumagamit ng orasyon na to. Kaya gusto ito i-share sa inyo para malaman ninyo at magamit din. So kung gusto nyo manggamot, uh, i- hintayin nyo lang, uh, i-alalahanin nyo lang to or i-copy nyo to. Kuha kayo notebook, ballpen, tapos isulat nyo, kopyahin nyo, tapos uh, pasalamat na lang kayo later. Tapos magagamit nyo talaga to. Madali to epekto, aandar to sa lahat ng oras. At tsak, magagaling yung pasyente nyo kasi si sihiyaw ng ubod lakas yung nasapian, tapos uh, hingi siya ng tawad, tapos ipaano nyo yung ano niya, patanggal nyo yung gawa niyang sakit. Um, pag matanggal niya, uh, pwede niya, niya siyang tapusin, pwede niyo itong gamitin uh, pagpatay sa kanila. So mga kagimat, uh, please like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.